Hello, hello. Okay, ngayon maglalaro ako nitong Smite. Eh, saan ba yan? Ito, Smite yung Battleground of the Gods na sa PS4. Di ako, ano to eh, parang, ano, Dota 2 ba to? Parang ganun. Di ako naglalaro ng mga Dota 2, League of Legends, pero parang okay naman to. Tatry ko lang. Ay, meron agad. Kaya di ako nag-upload ng mga ganun. May mga nagre-request na mag-upload daw ako ng League of Legends. Ganun. Kaso, hindi ako marunong maglaro nun eh. Sinubukan ko, kaso hindi ako na-hook. Kaya ayun, ito na lang. So, ito madalas, ito pinapractice ko ngayon gamitin dito si Anhur. Ano Anhur? Parang ganun. Lock in. Ayan. Kahapon ko lang to sinimulang maglaro. Mga nakakaapat na games pa lang siguro ako. So, ito live to. <laughs> Live kong lalaroin. Tsaka, walang CPU na kalaban. Yan lang. Kasi tapos ko na yung tutorial eh. Ayun pala yun sa taas na yun, parang level 5 na ako. Mababa pa lang yun. Ewan ko ba kung nakita ba kalaban. Mga ano ko dito. Spec teammates. Ito. Oh, okay. Oh, fuck no. Titingnan ko lang kung nakamute ako. Mamaya narinig na nila pa ang nagsasalita. <laughs> Game na. Sino ba may hindi nakakapili? Tagal naman ah. May mga nagtatanong pa rin pala ng ano ko, ng <laughs> kung ano yung PSN ID ko. JAN2X dash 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 or JAN2X triple dash, yun lang. Ayun, makikita nyo sa gilid. Sa taas. Ay, mga yung ano ko, ID ko. But, ako na lang ba hinihintay? Hindi naman siguro. Yun oh. Saan tour? Hindi ko alam kung magaganda ba yung gamit nilang heroes. Gods kasi tawag ngayon kung magaganda gamit nilang gods o hindi. <laughs> Wala akong alam. Sa lalaroin ko lang. Sa tingin ko tama yung paglalaro ko. Pero hindi naman to yung mode na ganun sa Dota 2 na may tower. Parang ano to eh. Ano bang tawag sa magandang i-compare sa mode? Di ko sure. <laughs> Ay, kailangan mo na ito.
Let's go. Yep, ito yung hero. Ito yung god ko. Naku, hindi pa nakikita pag ano. Arena. Arena itawag sa mode na to. Ewan ko na kung saan ko i-compare na mode sa ibang games. Tapos level 3 ka agad. Naka-auto, ano, auto level up skill. Yun lang yung naka-auto sa... Ay, shit! Ba't mamamatay agad tong isa? Alis kayo, unggoy. Okay, wait. Hinihintay ko lang yung mga minions na mag-spawn. Nandiyan na ata. There you go. Kailangan lang nila magpunta dun sa portal na yon para tas mabawasan yung score nila bawat minion na makapunta sa portal or bawat minion na makapunta sa portal. Pag may napatay kaming hero, 5 points yung mababawas sa points nila. Ayun sa gilid yung points, yung 500. Kailangan ko lang ngayon magpapera. Palakas. Bitch. Where you going? Sexy. Boom! Ha! First blood! Mukhang malapit-malapit yung umpisa. Oh, double kill! <laughs> What the fuck? Swerte ko naman. Ay, balik, balik. At wala akong kakilala sa mga teammates ko. Random lang sila. Tulog yung mga kasama ko madalas, yung mga madalas ko nakakasama. Tulog sila ngayon. May pasok sila bukas. Nope. This one. Fuck. Ano na, ang pinapalakas ko dito, attack speed tsaka yung damage. Fuck. Naka-double. Bawal kayo dito. Layo. Get the fuck off. Oh shit! Help! Mas lamang na sila. Ala na. Tayo na. Ulti, bitch.
Ayan, dikit lang, dikit lang yung laban. Oh my god, anong ginagawa nyo? Nope. No, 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 no. Aga ko na pa rin. Dikit lang, dikit lang. Push! Kachat din nga <laughs> pala ako. Mamaya, mamaya na yan. Mamatay na isa dun, oh. What the fuck? Namatay ka pa! Fuck, may inatay mga kasama ko, ah. Oh my god, the double kill. Ako rin may na eh. <laughs> Wala na. Medyo lumalayo na yung ano ah. Ginagawa nyo? Bitch. Defense naman. Oh, what the fuck. Nice. Regen, regen lang. Good. Oh my god! Yung ginagawa nun. 49 lamang nila. Bitch, wala makapunta dito. Oh my god. Puro alay naman <laughs> naririnig ko. Fuck, talo. Eh, physical fuck, fuck. Dahil lang pwede makasama ko. Bitch. Give me some damage, bro.
Let's go. <laughs> Bitch. Ay, shit, tumurt pala. Fucking Thor. Push. Ano, lapit, lapit. Ano niya, mamatay kayo. My goodness. Makagalaw. Bitch! You're my bitch now, bitch. <laughs> Takbo ako gaya ginawa niyo sa akin. Oh no! Help! Oh no, my God.
More fury for my spear.
Damn. Layo! Nakamatay na naman yung puta kinakasama ko. Ito rin. Uy, pasok ka na doon. Lumayo ka na. What? Takbo, batang supot. Oh, fuck no. Na, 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 na.
Oh my god, nice. Bitch. What? Mamamatay ako, mamamatay ako. Aray, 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 aray. Anong maibibigay mo sa akin? Na, kailangan ko isa. Oh my god, 30, 30, 22. Bitch, bumalik ka dito. Turret! <laughs> Shit, pwede na, pwede na. May pag-asa pa to. May pag-asa pa to. Mabili ko lang. Oh no, anong ginagawa mo? No.
They should fear me now.
No. Bitch, where you going? Bitch. Yay! Yeah. <laughs> Oh my god.
More fury for my spear.
7, 3. Oh, 412 oh. Sika, justified, bitch. Simple tayo dito para magka-buff. Oh my god. Tobo, what the f... <laughs> No, puro ganun na lang sinasabi nila. Oh, fuck. Masasayang ang buff ko pag namatay ako. Hintayin ko muna yung mga kasama ko. There you go, there you go, there you go.
They should fear me now.
Oh my god, another one. Wala akong sama. Takbo.
Beware the shifting sand.
Nice. Aray! Aray! Run! No. 600. I need this shit. Okay, let's go. Ay, matatapos na rin pala. Talo na kami pero huwag susuko. Sige, dyan ka. Ina mo ka.
Get slain.
Double kill.
Beware the shifting sand.
Nice push! Nope. Ay.
More fury for my spear.
Wala ba akong pwedeng bilhin? Okay, let's go. Bakit? Weak na mga kasama ko. Oh my god. Oh, aray. Parang to. <laughs> Ayun ang mga weak ang puta.
Beware the shifting sands.
<sighs> Aba, lumalaban pa siya. Oh, nice. Tapos. Ala, yun na yun. <laughs> Fuck.